Slaughterhouse! Dalo!
Talaro natin ito.
So, ikaw ang aking laruan dahil di ko mag-alaga ng tanga kay target yun!
Unggoy na turo.
<laughs> Sa kaliwa!
Yes.
Sa kaliwa! From D C Clan Target!
Oh.
Sa game natin na to, ikaw ang aking laruan dahil di ko mag-alaga. Game. Sinong first? Sinong first?
Ako muna, ako muna.
Okay, sige.
Belo.
Telo! One minute.
Ay, one, one minute. Gusto ko, na, gusto ko sana malaman kung saan galing tribo to. Mukha mukha siya nagahit ng kanyang balahibo.
Ah!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Sunugan lang tayo, sunugan.
Bert, boy, baboy.
<laughs>
I make some noise. Mukha niya, mukha, lang, mukha na siyang walang nose.
Ah!
Pati pet ko, yung sinisita, alam mo na yun kasi nakatuta rin kita. Hindi ko na matisi ang kapangitan mo. Tuwing nakikita kita pa ako, naalala ko. Bakit mo nga ba Eugene Domingo? Ba't yung mukha mo puro kadrado? Parang Polygon. Gusto mo sa kita parang Pokemon. Ano naman?
One minute.
Hindi pa. Ah, wala pa nga.
fifty-one. Na!
Gusto pa.
Pre, masyado ka magaling. Sinusupa mo sampung mga bading.
Oh, time, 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 time. One minute, time. Ano?
Pati sinuchupa ko yung sinisita lang mo kasi naiyot na rin kayo na.
<laughs>
Pare, haba ng bulbul mo, bakit di mo pagupit kahit sumamang ng bayan, di ka malupit.
Ikaw taga-bilang ka na, Kenneth.
Iya, mali ka na, pinasukan mo na liga, buti di ka binatukan ni Aligma.
Ikaw taga-bilang.
<laughs>
Anigma, anigma. July na lang, siyempre.
Oh, wala na.
Ala!
Oh, yung mapayat, yung mapayat.
Sabihin mo na, Kenneth, kung tapos na.
Mahilig ka pala sa chicks na mapapayat. Naglaro ay ng saranggola, ikaw ang lumipad.
<laughs>
Yung pita, boy. Tama na.
Tay, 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 ikaw naman.
Mahilig ka pala sa pita. Sundan niyo pag uwi. Hindi ka tuti ng kita. Sabi mo, hindi ako pagupit.
Ah, round two na yan, round two.
Okay lang na hindi maging malupit. Basta wag lang tumubo ng titing maliliit.
Botohan niya na, botohan yan. Botohan niya na, botohan niya na. Mamaya na, mamaya na.
Gawin mo lilit, gawin mo lilit.
Ang pela.
Nakita kong titi mo ganitong kaliit.
Ah!
Narinig ko rin sa kanya.
Ginagaya niya si Jeff na puluto.
Oh, tapos, tapos na, tapos na.
Hininga niya amoy tumbong.
Okay, okay, okay. Round two yan.
Iya, mali ka na, pinasukan mo ng liga, buti di ka binatukan ni Gep. <laughs>
Ah! Sige lang.
Iya, mali ka nang pinas... Iya, mali ka nang hinayop mo ng balbas, buti di ka binatukan ni Lagbas.
Ah!
Iya, mali ka nang pinasukan mo ng... Ay, iya, mali ka nang dugo mong berte, buti di ka binatukan ni Elorde.
Ah!
Wala pa.
Round two na yan, ah.
Wala na.
Okay. O, sino boto mo?
Ako naman, mamaya na.
Di ba, hindi, botohan pa yan.
Glenn.
O, o game.
Glenn.
One si, one si Glenn. Ikaw, sino? Glenn din. Two, ikaw.
Kurt. Alam ko eh.
Kurt, Kurt, two, one. Ikaw.
Kaso magaling si Glenn eh, pero Kurt ako.
All two, ikaw.
Wala.
Hindi pwede yun.
Kurt na lang.
Sino ka? Kurt, ikaw.
Kurt. Ako boto ako kung sino manalo.
Four. Hindi, di na eh. Four, two, sino?
Kurt! Kurt!
Ayan. Glenn.
Ay!
Uh,
Oh, dalawa panalo.
Tay, tay, tay.
oh, hindi, three, four, three, three, four. Okay. Round one na lang.
Hindi!
Round three na lang.
Ako pa, ako pa.
Round one na lang, round one na lang.
Uy, Okay na.
Round three na. One, five. Oh, round three na lang. Oh, game.
Ah, di ko ba?
Siya, mo, siya naman.
Ay, ikaw na yun. Ikaw yun. Ano eh. First, okay, tira mo na.
Hindi ka bagay sa flip top, doon ka sa rooftop, makatangkad tutang lang kay Erap.
Wala na si ano, oh, doon na. Ah! <laughs> Ito, sakit.
Flip top pa na flip top, siguro yung titi mo naipit sa laptop.
<laughs>
Ako nga rin ang palusot, hindi mo kayang birahin.
Di mo ka. Hindi yun. Kasi pare kami na araw-araw ka pa rin.
Ako na, time na.
Ay, nang basa sa weekend, Dora.
Di pa, di pa.
Kamambamonos, titi mong naluslos.
Balon. Shh, kami.
Kamana tituwit, pati may tagambuit.
Na. Tapos na.
Ako na.
Okay, okay, ikaw.
Kaya kitang labas tayo, kit sa wikang
Espanyol.
Espanyol, vete la mierda, goto, el your raba, make up all your madre, meaning my fuck your mom.
Nakita ko nanay mo sa magdadakol sa drug.
Ah, nakpak nyo pa!
Hindi ka bagay sa barangay Tibay. Dapat mo ka sa barangay Kikay, Kikay, Kikay.
Ah, kay kay! <laughs>
Magpagawa na rin siya ng barangay Kilay, Kilay, Kilay.
Ah.
Ah, may panlaban. Glenford na.
Di pa, di pa, ikaw pa, ikaw pa, tuloy lang. Okay. Okay, botohan uli. O, sino ka?
Wala!
Uli.
Wala!
Ikaw na yun.
Wala pa! Bato
Dalawa ka na naman.
Botohan na uli yun. Tatlo lang yung boboto.
Isang
Apat lang yung boboto, di ba? O, ang pipili akong boboto, ikaw sino boto mo?
Mamaya tayong dalawa.
Glenn.
Glenn, bali all four. Ikaw. Kurt. Kurt. Five, four.
Five, four.
Ikaw.
Glenn. Ay, five.
All five.
Ay, ako pa.
Ikaw, Jeff. Kurt. Kurt.
Kurt.
Six, five.
Glenn.
Glenn. All six.
Ako, ako.
Kurt.
Siyempre, Kurt na ako.
Oh.
Ay, hindi pala, hindi si Kurt pala, ikaw.
Oh.
Okay.
Kaglit na rin.
Nanalo si Kurt.
Oh, dalawa. Oh, dalawa.
Uy! Uy, tabla!
Hindi, si Kurt.
Binoto niya si...
Oh, Kurt. Hindi, kung ari lang yun.
Ay, siya ba? Oh, dalawa naman kami maglalaban.
Ano? Eight seven.
Dalawa tayo na.
Si Kurt panalo.
Oy, dalawa kami ni Jeff. Dalawa kami ni Jeff. Ay, dalawa.